nagdesisyon ng Korte Suprema sang ayon ka man doon o hindi dapat ito sundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin Iba ang aking personal na opinion kaugnay sa magiging posisyon ng Senado Tulad ng sinabi ko kahapon um, Kung hindi pa kayo inaantok kahapon Ay hindi, umaga pa lang yan Am um, hindi porki taga pangulo ako ng Senado, kamay ko lamang ang nagdadala ng tempo at magdidikta ng direksyon ng Senado. Am um, we are a collective body and we will be deciding upon these matters collectively also via through after deliberation and via a vote. Personally, ang posisyon ko ay uh, bilang abogado ay ito. Nagdesisyon ng Korte Suprema sang ayon ka man doon o hindi, dapat ito sundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin. Ilang pananaw pa, kaugnay sa desisyon ng Korte Suprema. Lima sa labing isang pinag-utos ng Korte Suprema na isumite ng Kamara ay kabilang sa order o kautusan ng Senate Impeachment Court mismo kaugnay sa compliance ng Kamara sa one-year ban sabi nga ng isang kritiko ng Senado noong mga panahon yun, wala daw karapatan ng Senado utusan ng Kamara at tanungin ng Kamara, kaugnay ng one-year ban. Sabi ng kritiko ng Senado yon, desisyon daw yan ng Korte Suprema. Ngayong nagdesisyon naman ng Korte Suprema, ang sinasabi ng parehong taong yan ay, Senate is the sole judge of impeachment cases. Dapat wag pansinin. Ano ba yan? Talaga bang nagbabago kung ano ang tama, totoo at naaayon sa batas, depende sa gusto natin? Hindi ba dapat ano man ang gusto natin, dapat ang sundin natin ay ang batas at saligang batas at ayon sa konstitusyon. Korte Korte Suprema lamang ang bukod-tanging may kapangyarihan magbigay buhay at mag-interpret ng ating saligang batas. May mga may mga parte din naman ng desisyong hindi ako sang-ayon. Pero kung babasahin natin ang lubusan, um, kabilang yung mga separate opinions. Halimbawa, may mga concurring opinion doon na nagsabing hindi daw tatawid ang impeachment complaint sa susunod na kongreso. Taliwas yan sa aking pananaw pero ito yung concurring opinion at hindi bahagi ng majority opinion. Um, pero nakita ko bilang abogado na minsan ang mga concurring opinion nagiging bahagi ng majority decision sa mga sumusunod na kaso pa having um having said that, mas kaya yung, yung mga puntong yon ay dinala at um ikang sinundan yung ilang concerns din ng Senado kaugnay sa paghiling sa House na desidido pa ba kayo dito sa impeachment complaint na to sa ilalim ng 20th Congress dahil hindi otomatiko yon ayon sa dalawang separate concurring opinion sa dalawang magistrado binanggit ni Leon sa kanilang opinion um ulitin ko Am um, ito ay pagpapasahan namin pero wala ako nakikitang rason at dahilan personally para hindi namin sundan at sundin ito. Maliwanag ang desisyon ng Korte Suprema. The impeachment complaint is void, is null and void ab initio. Ab initio meaning from the beginning. Nakasa din sa desisyon ng Korte Suprema. Hindi nagkaroon mula't mula ng jurisdiction ang Senado don sa impeachment complaints dahil sa paglabag sa Bill of Rights, particular due process of law. Pangatlo, sinabi din ng Korte Suprema, immediately executory ang desisyong ito. Ngayon narinig ko pinag-uusapan ng ilang mga bagay, kaugnay ng reconsideration, kaugnay ng pag-file ng um, pag-apply ng ilang mga prinsipyo sa batas, kabilang ng Doctrine of Operative Fact, pero hindi natin mayaalis na alam ng Supreme Court ang lahat ng ito. Ang doctrine of operative fact, Korte Suprema mismo ang nagbaba niyan bilang exception sa null and void ab initio ruling nila sa mga nagdaang kaso. So kung nais nilang gamitin yan, edi ginamit na sana nila dito. Pangalawa, tapusin ko lang. At pangalawa, kaugnay sa paglabag ng, um, ng, um, ng um, due process, kinlaro din nila yun. Nakapagka-violation ng due process ang pinag-uusapan, ay wala na tayong pwedeng i-review o ibalik pa dahil nawala na ng jurisdiction mula sa simula ang anumang korte o husgado ayon sa majority at unanimous decision ng korte. Yes. Pag-uusapan niyo yan, nang nakakonvene kayo as impeachment court o pwede po sa plenary, ma'am? Um, personal ko ding opinion nito, pero ang masusunod dito ay ang mayuriya. Um nakalagay kasi sa korte sa desisyon ng korte suprema walang jurisdiction ang impeachment court walang disi, walang jurisdiction ng senado na dinggin pa ang mga articles of impeachment naalala nyo bago kami nag-convene, binasa yung articles of impeachment at least in dulo man lang bago kami nagka jurisdiction ang sinasabi ng Korte Suprema sa desisyon nila ngayon ay unconstitutional yung Articles of Impeachment. Kaya walang jurisdiction yung Senado. At pag sumumpa yung mga bagong halal na senador, they will swear to do impartial justice during trial. Um, e wala nang na jurisdiction eh. Sa tingin ko, mas safe na senado ang magpapasya kaugnay nito imbis na impeachment court dahil baka matingnan pa na paglabag ang uh, pag ng impeachment court matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema. Ngayon, um wala bang presidente o meron? Meron. Noong ang Senado na i-dismiss yung impeachment laban kay dating Pangulong Estrada dahil sa EDSA Dos, dineklara ng Senado, not as an impeachment court, as a Senate, dineklara ng Senado ang functus officio na yung kaso, ah, yung impeachment court, at dinismiss yung kaso. So, um, nung nagdaan, nagawa na rin niya ng Senado inaksyon na ng isang impeachment complaint bilang Senado at hindi bilang impeachment court. So, so regular session possible later? Scenario um, lang. Depende sa mapag-uusapan mamaya. Total naman, ito mga unang araw na ito, wala pa naman kaming panukalang batas na pwedeng talakayin dahil kailangan ma-first reading muna lahat ng mga panukalang batas na final. Dahil nga, bagong kongreso ito, kailangan i-refile lahat ng mga bill na hindi napasa noong nagdaang Kongreso. Just to be clear, sana lang. Personal nyo, SPS, hindi na kailangan mag-convene after the decision of SC? Yes, and if the Senate will act on it, the Senate should act on it as a Senate in plenary.